Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ni Mr. o Professor Richard Heydarian, ang Sub-Saharan journalist. <laughs> Medyo dismayado sila ngayon, mga dilawan. Dismayado sila sa balita na sina Senator Kiko Pangilinan and Senator Bam Aquino ay bumaliktad na instead na mag-form sila ng independent bloc with Senator Risa. Eh, iniwang mag-isa si Risa at sumama na sila sa majority. <laughs> Kasama na sila sa mga Duterte bloc. <laughs> Ito, sa post ni Richard Heydarian. Goodness! Is Risa the only truly principled and progressive senator left out there? Sabi niya, hope not. <laughs> Nag-iisa na lang daw ba si Senator Risa Hontiveros na may prinsipyo? Progressive senator. Sana hindi. <laughs> So, sana nga hindi. Kawawa naman si Senator Risa. Gustong-gusto pa naman niyang maging minority leader sa Senado. Nabanggit niya na yan eh. Ayaw ko, I don't want to join the opposition. Sabi niya. Eh, sino naman ang nag invite sa kanya sa opposition? <laughs> Wala naman siguro nag-invite sa kanya. So, hoping si Senator Risa, silang tatlo magiging opposition ni na Senator Kiko and Senator Bam. Eh ngayon, maugong ng bali-balita. And palagay ko, sure na ito eh. Kasi nga naman, hindi ka naman makakuha ng committee chairmanship kung hindi ka sasama sa majority. So mahilig si Senator Kiko Pangilinan sa agriculture. Gusto niyang maging chairman. Eh kung chairman ka, may malaking biyaya. Oh. Alam niyo na yung biyaya. Basta chairman ka. Malaking <laughs> budget. Committee on Education. Gustong-gusto ni Senator Bam Aquino. O sino ba naman ang ayaw nun? <laughs> Oh, Senator Risa, may tawag daw sa kanila eh. Itong mga mawawalan ng committee, Committee on Hampas Lupa. Ganon ang pagkano eh. Hampas lupa. <laughs> Kasi wala na sila. <laughs> Ano, ang hindi makasama sa majority bloc, ang tawag daw dyan, sabi ni Senator Zubiri, hampas lupa. <laughs> So magbasa tayo sa mga comments. Medyo damang-dama ko yung kanilang pagkadismaya. Ito, Richard Heydarian pa rin. "I'm truly disgusted by all the pathetic apologia for potentially trapo moves by those who preach progressive values." Oh, wala naman siyang pinangalanan, kaya lang may pinapatamaan. "Be critical thinking citizens, not cult members and blind partisans. Demand accountability, not be blind babysitters." Accountability? I don't know kung nakalimutan na ba yung PhilHealth. Ay, ilang billion ba yun? Issue panahon ni Senator ni Risa Hontiveros, member siya ng PhilHealth Board of Directors ba yun? Yung allowances nila pinapabalik ng COA. 1.4 billion. Naibalik na ba yun? Nagtatanong nga lang naman ako dahil hindi, wala na akong pinabatikos yan noon ng marami eh. Ang isa narinig kong nabatikos si Erwin Tulfo pa noon, nung broadcaster pa siya. "Ibalik nyo yung pera ng taong bayan." O kasama doon si Risa. Accountability man kaya itong sinasabi ni Richard Heydarian? Naibalik na ba? Kung accountability, dapat lahat. Hindi yung <laughs> kung ay nako. John Hernal, sabi niya, "I know how you feel, Prof." Professor daw itong si Heydarian. Pero, let's not give up. I've been a Liberal Party follower since Ka Juby and Nene Pimentel and succeeding candidates. I have experienced lots of frustration, delusion, but I have to have hope. When PNoy was fielded as the presidential candidate and not Mar Roxas, I feel frustrated. But look at the performance of PNoy, our best president ever. Yan. Okay, in fairness kay late Pangulong Noynoy Aquino, mas maganda na lang yung performance niya kumpara ngayon. Kasi nasa active service pa ako nung presidente si late President Aquino. Nakita ko rin naman yung kanyang infrastructure, maganda. So, yung midterm ratings niya, trust and approval rating midterms, mataas. <coughs> Excuse me, 68%.
Kumpara itong sitting president ngayon, 25% lang ang trust and approval rating ng administrasyon ngayon, midterm. Si Pangulong Duterte, I think 87. So, in fairness, ano, kay late President PNoy Aquino, malayong mas maganda ang kanyang performance kaysa sa ngayon. Emrati Al Amil Jamha, don't be tired, Prof. We are with you to conquer evil Duterte. <laughs> Sige lang. Kung evil si Duterte, wala kaming magawa. Let us pray that God will let the Lost Command Senator. <laughs> Tinawag na Lost Command Senators. <laughs> Lost Command Senators to do the right one. You are our inspiration to fight for those trapos. God bless you. Ah, naging trapo na tuloy. <clears throat> Dolor Flores. Yes. They love to be a babysitter to Sayad. Sino kayang Sayad? Amelia Parao. We should indeed demand accountability. That's what makes us different from the blind DDS fanatics. So tayo daw. Blind fanatics daw tayo. Sige lang. We should be able to question the leaders we elect. Ito, <laughs> may sumingit. Japs Lauro. Baka principled with fake witnesses. <laughs> Charis! Nakasingit. Isang. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim ng sayote, saging lakatan at Arabica coffee. Kung may itinanim, may aanihin. Panoorin nyo ang video na ito.
Nag ko sa area ni Boboy og ako siyang bisitahon. Ug mao na ni ang kape nga iyang gitanom. Nindot gyud kayo nga mga seedling. Maayong buntag diya.
Ay, maayong buntag pod. Mananom tag kape.
So puro dan og iti ang imex.
Puradan. Akong gibutang. Imix sa iti.
Mananom gyud mi og kape kay aron mawas mi sa kalisod og makasuporta sa among anak nga mga estudyante.
Oo.
Salamat gyud kaayo sa Ginoo og sa nagtan-aw sa video. Yakan ko man siya.
Kani mo na ni akong trabaho. Maglampas, maghinlo ni abangag, dala tanom. Aron ang akong magyan, nanay tanom. Kompleto na daan.
Oo.
Og salamat pod sa gatanaw sa video og kaning nagsuporta aning similya nga kape. Na makatanom na gyud mi nga nami makasuporta sa mga bata nga aron pagpadayon sa pag-eskwela.
Karon daghan-daghan gyud ang ilang natanom nga kape. Pila din ni kapunuan ninyong kape?
350 ang among natanom og amo pa ning dugangan aron sa pagsuporta sa among anak sa ilang pag-eskwela.
Oo. So luag na gyud kaayo ang ilang natamnan og kape. So mao na ni ang ilang area. So lampas og bangag og pagtanom diretso.